Però come fai? C'è sta la guerra.
Ma guarda, però la soddisfazione, no? Come carabinieri, perché signora, guardi, una situazione, guardi, no, le
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 28, 2025, Martes, at ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Simon at San Judas, mga apostol. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter 2, verses 19 to 22. Mga kapatid, hindi na kayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Kayo'y itinayo rin sa saligan ng mga apostol at mga propeta na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. At sa pamamagitan niya, nagkakaugnay-ugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templong banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Ang salita ng Diyos. Muli po, mula pa rin po dito sa simbahan kung saan nakalagak ang labi ni San Padre Pio. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ng kapistahan ni San Simon at San Judas, mga apostol ni Kristo, mga tinawag ni Kristo para kanyang maging alagad, hubugin at linangin o sanayin para sa misyon na kanya pong iiwan sa kanila. Si San Simon at si San Judas, no, na naging haligi ng ating pananampalataya. Bagamat katulad natin, sila din ay mga naging mahina, mga nakagawa pa rin ng mga kahinaan at kasalanan, pero naging mahabagin ang ating Panginoon sa kanila upang sila po ay tawagin at hubugin para sa isang misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita at siyempre pagbibigay ng kanilang sarili alang-alang sa mabuting balita. Nawa, tayo rin po katulad ng mga nauna ay manatiling tapat sa ating pananampalataya na ating pong natutunan mula rin sa kanilang halimbawa na kahit na ialay o kitlin ang kanilang buhay ay hindi sila matitinag at hindi sila matatakot alang-alang sa pananampalataya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
Hindi ako hindi ko dito punta. Si
Era qua.